Ayan, good morning, good morning. So, tayo gagawa naman ng walang kamatayang scramble. Walang kamatayang scramble. Kahapon eh tayo eh. Ano ba flavor kahapon? Strawberry. Ah, ngayon, ube naman ngayon. Oo. Ube. Diyan, diyan lang naman lumalaro ako natin eh. Flavor eh. Ube, strawberry, tsaka chocolate lang. Hindi naman gusto kong flavor. Sticky ice crumble po yan, oh. Makunat po yan. Kamukha ng ginagawa ko si Pisan Dina. Ayo, si Tropa. Yung makunat, tinataob niya yan, oh. Kahit ito mong ganyan yan, oh. Ayan, oh. Hindi po tatapon yan. Sticky ice crumble. Yan ang ginagawa ni Tropa, eh, oh. Diba? Pare-parehas lang naman yan, oh. Diba, oh. Oh. Hindi tatapon yan. Kahit hanggang mamaya pa yan. Hindi po tatapon yan. Makunat po yan. Ube flavor, oh. Okay.